He's gonna be so busy dealing with the lane. Tapos ngayon, pinapaligiran pa siya ng APBREN members.
Yeah.
Ito na yata yung pwede nilang gawing simula and turtle advantage para sa APBREN.
Oh, wow.
Kaya damo mo experience pero si Xnova tumalon na rito. Wala pa namang title strike however. Eh, sorry, Tsunami Slam. Pero Feather Strike meron na. Q, tutumba. And kasunod na ata ni James Banks buhay pa. Ferds, Goror falling pretty low. And tumumba na yung Fredrinn kasama din naman sa yung Uranus. And Team Falcons, even though nakakuha sila ng kill sa jungle, hindi naman nata makakapagpagong si KyleTzy.
Ito yung pinag-uusapan natin kanina na yung mid-duo na composition ng side ng APBREN would really have the advantage.
Xnova?
And Xnova goes with the breaker.
Xnova? Oh! Ayun na nga yung Tsunami Slam na hinahanap natin kanina, KyleTzy. Nakapag-shadow palabas pero wala siyang HP. Tumatakbo dito yung Hayabusa pero aabot din naman si Aqua. Tutumba si KyleTzy and hindi pa tapos si Lord JM. Hinahabol niya pa rito si Owgwen and si James Pangs pa ang makakakuha ng pagong.
Ramdam na ramdam mo yung hirap gumalaw pag ikay isang
Knowing na wala yung isa sa mid-duo ng Falcons, mas okay na ngayon kay James Pang sa maging aggressive enough. And yun yung sinubukan nila, but KyleTzy!
Kyle, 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 Kyle. Aqua, may flicker naman pero tinamaan dito si Shizu. Damay si Milian pero hindi naman enough yung damage mula dito kay KyleTzy.
Rico.
So makakatakbo pa yung dalawang miyembro dito ng APBREN sa may top lane. Lord JM cutting the waves in the bottom lane. Nakapwesto sa pagong si James Banks. X-Nova bumagsak na rito kay Ferds. Hindi pa niya ginagamit yung kanyang Tsunami Slam. Hindi daw ata deserve ni Ferds. KyleTzy with the Shadow In. Hindi niya nakuha yung flicker. Nakakuha pa nga si James Banks. And the final blow mula kay Lord JM.
Lord JM!
Nakalabas siya. X-Nova with the Tsunami Slam onto Owgwen. Feather Strike mula kay Aqua. Makakalabas naman siya with the Tectonic Charge. Walang tutumba pero APBREN, sila ang nakakuha ng pagong.
Ang ganda ng plano nila doon. Ang ganda ng setup din ng Falcons. They were first on the scene. Pero looks like sila ay na-drive bayan lang ng APBREN doon.
And yun yung nagiging problema kapag yung skill na normally pang-engage ay ginagamit na pa
Grabe!
Arico.
pang-disengage. But look at Shizu just bullying Super Marco doon sa lane because he knows na merong Aqua at X-Nova na paparating. Again, we're boiling down to how they play yung lineup na meron sila.
Lord JM? Electrify yung I4 na ginamit pero enough yung damage, yung Shadow Kill with the Retribution para mapatay si Lord JM on the bottom side. Pero James Banks pressuring mid lane here. Nandoon yung Earthen Rampart pero nandun din naman yung Predator Strike mula dito kay Aqua. Mabubuhay pa si James Banks. Nakadash away pa!
Una pa, thank you pa yata si Aqua doon. Wow, may shield sa harapan ko.
Ferds?
And now si Ferds trying to go for the assist. Pero looks like mapa-atras muna ang APBREN dahil doon.
Pero dahil kasi wala siyang magawa at all bukod sa bumabad lang ng bumabad, hindi siya yung tipo ng kayang pumatay din na XP lane ng ganun kabilis. Hindi niya ganun na-intercept yung pag-back away ng mga members ng APBREN, thus giving a lot of space and even advantage para sa side nila. Kaso nga lang, hindi naman din ganun kalaki. It's just around 600. Kaya naman bawiin with the clash. And yun yung pinakamahalaga for Team Falcons. They may not be, they cannot fight until now, pero mamaya, kaya naman nilang pumalag when Time comes na may item na itong Super Marco and even KyleTzy.
Yun yung maganda dito, it feels like meron silang balance lang na ginagawa dito kahit na may mga lumalamang naman sa team fighting and sa objectives, it feels like the goal is just keeping them close.
Yeah.
So right now, ang naghahanap tayo dito is an opening probably on the next turtle, pero sa taas ang target nila.
X-Nova. Ayaw gamitin yung Tsunami Slam pero nagamit na yung Purify mula dito kay Ferds. Pero nandoon din naman yung Zaman Force mula kay Shizu. Tutumba ba yung Uranus? Yes, he will. And APBREN finds a kill on top lane. Pero nakapwesto yung Team Falcons dito sa may bandang ibaba. Naka-ready yung pagong, nakatitig si Lord JM at si James Punks. Retrihan malala ba to mula kay KyleTzy at pati na rin kay James. Pero nakahabol na si X-Nova at pati na rin si Aqua.
Godzilla.
Conceal mula kay Ogen dito sa may bandang ibaba.
4v5 yan, ha?
X-Nova, nakita niya rito yung bato ni Owgwen. Nandoon yung Tectonic Charge pero nakapag-flicker out naman siya.
Flicker.
Zaman Force mula kay Shizu.
You.
Hinahabol si Pheww. James Banks nakuha yung pagong and wala na magawa yung Team Falcons dito. Makbo, pumasok pa si KyleTzy pero siya pa yung tutumba.
Ho-ho!
Pero Airstrike with the flicker mula kay Aqua.
Flicker!
Tumumba si Pheww. Flicker out mula kay Owgwen pero hinahabol pa sila. Buhay.
Technically, it's a lot of pressure para kay X-Nova kasi most of the time, si Owgwen, eh, crowd control immune. So, honestly, it's surprising na nagawa niya yan.
Oh,
Pero look at that!
that's the second time. KyleTzy punishing the Benedetta. Dahil wala naman siyang enough na pangtakas. Pero si Ferds, makakatakas pa. Nandoon yung crowd control, energy eruption mula rito kay James Punks. Pero hindi pa naman tutuloy ang Team Falcons. Oh, ginamit yung kanyang ultimate para maklear yung minion wave alongside the Feather Airstrike, halting the push mula sa Team Falcons.
Yun naman ang lamang nila. They're always gonna have that crowd clearing. That CC clearing here para dito.
Oh,
Sa
Oh, teka lang, Bert.
Ferds!
minute first, though.
Naiwan na naman. Energy Eruption, Purify. Pero nandoon yung Tsunami Slam. Yun lang, medyo bitin. May yung duration dito. Umabot pa yung CC immunity nung Purify. Medyo weird yung timing mula dito kay X-Nova.
Solid, ah.
Pero walang Purify dito si Ferds.
Conceal play though.
Alam niya ng APBREN Owgwen naghahanap ng possible Tectonic Charge. KyleTzy finding the backline with the
Aqua down!
Wow!
Shadow Kill taking down Aqua. James Fox, makapal yung Crystallized Energy pero sapat pa yung kanyang sustain. Shizu with the Zaman Force taking down Pheww. Tumumba rin naman si X-Nova at pati na rin si James Fox. Pero lumalaban pa yung Harith. Wala nga lang sa Zaman Force however. Super Marco naghahabol. Lord JM nakasuporta. Makakatakbo sila. But Team Falcons winning that fight.
Naramdaman natin bigla yung power spike dito ng Falcons.
Yes, dahil dun sa early game advantage na meron ng APBREN, hindi nila nahawakan si Super Marco. Freely pa din at mabubuhay pa din naman siya, di siya namamatay.
Lord JM?
But Lord JM will try.
50-50?
50-50 na naman ba dito?
May retry, yun lang, may shadow pa and shadow kill, eye for an eye, makakatakas pa, dinala sa green camp para makabuhay, makaligtas!
Medyo mahirap yan.
And let's go, final blow para makatakas!
Oh!
Mula kay Ferds, flicker mula kay Aqua, hinahabol nila dito yung Uranus, gusto nilang patayin si Ferds, kaso napakakunat. Sabi ni Ferds, bakal ako!
X-Nova? X-Nova, tatalon.
Pero wala na siyang aabutan doon at the process. Nandiyan naman sa Owgwen.
Tectonic Charge!
Tectonic Charge!
Mula dito kay Owgwen, Shadow as well mula kay KyleTzy, kumagat dito sa AP Bren. Pero di pa sila pumapasok. X-Nova makakalabas however, na-expend yung Zaman Force pero nakalabas pa rin ang Team Falcons.
The good thing for Team Falcons is that nabuo na nila yung mga items na kailangan nila. It is also way past the Skypiercer timing, but then again, we're talking about Super Marco na hindi pa nga namamatay. Kahit pa walang stocks yung Skypiercer niya kanina, but ngayon nagkaroon na because of those skills na nakuha niya doon sa prior skirmish, nagkakaroon na ngayon ng fighting power ang Team Falcons. And not just that, when the clash turns out to be an extended team fight, doon na nagmamaterialize yung Zeus and even yung Grock and even yung Uranus na magmumula from Team Falcons.
Yeah. Oo, kasi parang ano eh, kailangan lang tangkihin yung Zaman Force ni Shizu, makalabas lang ng Feathered Airstrike.
Yep.
And sa last team fight, ang unfortunate for APBREN, una pang tumumba si Aqua. KyleTzy finding that snipe onto the mage of APBREN started that team fight well for Team Falcons.
Yeah, snipe dito ni Super Marco definitely getting felt as well from downtown. So, sisimulan tayong mag-bakuran dito sa next Lord. Pero definitely Falcons nakaangat na ng sagad mula doon sa pagkalamang dito ng APBREN sa first set 10 minutes of the game.
Kasi kung usapang range naman, yes, APBREN has that Pharsa mula kay Aqua. But for Team Falcons, nandyan din naman si Super Marco. So, nagkakaroon ngayon ng problema ang dalawang kupunan kung paano nila aabutin yung Pharsa and even yung Granger ni Super Marco. But for Team Falcons, may ease of access sila because of that Hayabusa. And even Owgwen can just tank up and soak up those damages on the front line and try to flicker Tectonic Charge yung Pharsa na problema nga ng Team Falcons. But then again for APBREN, kailangan natin makita din yung value ni Lord JM with that Benedetta more often than usual kasi kailangan niyang guluhin naman yung si Super Marco doon sa backline.
Oo. Yeah, medyo mahirap yung task for APBREN honestly kasi pag tinignan mo yung comp ng Team Falcons, parang yung sinasabi mo, Joshi, mas madaling gawin para sa Team Falcons kasi kumpleto sila eh.
Aha.
May bakal tsaka bato eh. Ang kunat nung lineup ng Team Falcons, tapos may biglang may ninja na papasok sa likuran.
Maganda dito yung ninja kasi tsaka yung ano, yung bumabaril, tumatagos eh.
Oo. Wala eh, ano sila eh, parang long range battle
Oo.
Oo.
yung nilalaban dito ng Team Falcons, tapos may ano, may tagatingin ng checkpoint sa unahan.
Yeah.
Ang tagatingin ng side ng Falcons would be Owgwen and even Ferds. Sa APBREN, si James Panks yun. And isa si James Panks sa mga hindi pwedeng mamatay during the objective team fights kasi hawak niya yung retry.
Oh, Lord JM na naman, inabot ng Shadow Kill.
Naku po!
Hindi kumasa yung Electro Final Blow, the possible dodge. Sana na gusto niyang gawin, hindi umabot. So they are gonna have to play this Lord fight 5v4. Nakasimula na yung slow push sa bottom side.
Ang hirap, no? Hindi kinakaya nung iframes na maiwasan yung damage ni KyleTzy dito.
Yeah. Uy, uy, uy.
Napakahapde.
Grabe si Kyle. Super bilis nung response. Nakita niya, nagre-react yung APBREN, naghahanap ng potential pick-off. Pero nakalabas yung Hayabusa ay nakaharang dito si Pheww.
Naharangan pa.
Ayan, kita nila lahat, naka-flashlight si Kapitan. Kita niya si James Banks.
Importante eh. You gotta keep your eyes on the prize. Si James Banks, hindi siya pwedeng malo bago magsimula yung Lord na to. Pero kasi hindi sila maaabot for that 50-50 at the same time. Falcons, lamang na lamang na 3,000 gold.
Kanina di-discuss natin yung problema when it comes to the range from both of these teams. Ang naging solusyon ng Team Falcon was that remove the solution from APBREN. Kung si Lord JM lang yung may ease of access na abutin, si Super Marco and even itong si Pheww, tanggalin natin, unahin natin. And that really gave a lot of advantage for Team Falcons kasi wala silang paproblemahin at all. Nung nawala si Lord JM doon sa bago magkaroon ng Lord, ni hindi na nga lumaban agad ang APBREN kasi they know na walang sasalo nung prior damage from the range na manggagaling sa Team Falcon.
Yeah. Wala na kasing huli kay Super Marco. May damage naman yung APBREN. Yun nga lang yung mga targets na gustong makuha dito ni Lord JM. Hindi niya maabot kasi nakaharang dito sila Ferds, si Kyle, si Owgwen, may Bakal, may Bato, may Ninja.
Oo.
So medyo hirap din talaga for APBREN na hanapin yung proper team fight.
Yes.
But Team Falcons, tuloy-tuloy yung kanilang pagmarcha sa base ng APBREN. Unang tore bumagsak na sa bandang ibaba. Eh, nakaharang dito yung apat na miyembro habang nagpa-form pa rin si Kyle TZ.
Gets ko din yung dilemma dito ni Lord JM kasi kanina tinatry niya pumasok, tas ang only punish.
Oo.
So parang sa isip mo yun, pag pumasok ako dito, baka madali pa, baka pahamak pa yung teammates ko.
Yes.
So I get why ang hirap din pumasok, pero they have to do something.
Yeah. Ferds, standing in the front line. Wala siyang problema saluhin lahat. Oh, tinamaan dito si Lord JM. Ang sakit. Kung anumang poke damage yun na lumabas mula sa Team Falcons.
Up, up, up! Nova!
Oh! Makikita niya rito yung Hayabusa. Kyle TZ. Makakapag-shadow kill pa. To lumabas yung ulti ng Hayabusa. And tumumba pa rin naman mula kay Shizu, yung jungler ng Team Falcons. Pero gusto pa nilang lumaban.
Naku, naipit!
Nandoon pa yung Earthen Rampart. Pero James Pang with the Winter Crown.
Yun na nga, nakadali. Kakasabi lang natin kanina, X-Nova ang gumawa ng paraan para mahanap yung target na kailangan nila with a free man title strike.
Even though kamuntik-muntikan pa na si Kyle TZ ay hindi mabuhay and makapatay pa on the side of APBREN, napakaganda ng ginawa ni James Panks and even ito ni Lord JM na kunin yung aggro ng ibang members ng Team Falcons on the side.
Yeah.
And even the Winter Crown, it's a micro moment na kahit pasabihin mong util lang si James Panks ngayon ay kaya niyang galawan.
Oo, may ano din, laking tulong din kasi nung sa totoo lang yung Search of Life mula kay X-Nova. Nahuli si Owgwen dito with the Tsunami Slam. Pero nandoon yung CC Immunity Defender Strike mula kay Aqua. Walang pang-abot pero tumumba na yung Kalea. Ferds sa may bandang unahan. Naghahanap siya dito ng possible re-entry for Team Falcons. Nandoon ang Crimson Beacon mula kay Pheww. Shizu ginamit yung Zaman Force para makatakbo. Pero naharangan si James Banks, Tectonic Charge mula kay Owgwen.
Naipit!
Dami pa rin si Lord Jim. Pero napakakulat ng Fredrinn. Nandoon yung Electric Fan Blow with the Petrify pero may Purify mula kay Pheww. Nandito na yung Hayabusa.
Lord JM down!
Lord Jim once again goes down.
Another punish here, just when you thought babawi na yung APBREN, Falcons, biglang papalag ng ganito.
Predator Strike para dumapensa mula rito kay Aqua. And mapipigilan nila yung Team Falcons pero 10 seconds.
Good clear.
Yung Lord ay lalabas na. Top lane na lang ang iintindihin dito ni Kyle TZ. And nakapwesto sila, nakaharang si Ferds sa APBREN.
And for those team fights na panalo ng Team Falcon, it really was extended team fights. Isa lang yata yung burst doon. That would be the Lord JM burst doon sa bottom lane bago mag-Lord kanina.
Biglaan. Oo.
So technically, hindi option for APBREN na patagalin yung laban. Pag may nahuli si X-Nova, kailangan ma-burst agad ng APBREN.
Ito, 4v5 to. What's it gonna be? Ferds nasa harapan. Owgwen nasa kanan.
Oh, they saw the jump.
Looking for his zone.
Alam nila walang talon dito si X-Nova pero nandoon yung conceal. Fake lang pala. Pinapump fake lang nila dito yung Team Falcons. James Banks sa may unahan.
Shizu the back!
Hinaharang niya rito yung Uranus pero si X-Nova wala naharang target dito. James Banks with the energy eruption pero tumawid si Ferds. Gusto niya patayin yung Pharsa pero nandoon yung Winter Crown.
Winter Crown!
Tumumpa na si X-Nova.
Buhay pa si Birds!
Wala sila maharang team fight. Buhay pa yung Uranus. James Banks falling pretty low.
Oh!
Mamamatay ba yung Fredrinn with the Winter Crown? Hindi na siya makakalabas. And nasecure pa yung Lord for Team Falcons.
A masterful display of our Lord dance is executed dito sa game na to. Nakita natin na kung saan biglang nag-turn na lang at iniwan ng mga members ng Team Falcons yung Lord sa hawak ni Kyle TZ. Dahil alam din naman nila na yung damage ni Pheww and Super Marco is enough to burst down even X-Nova. But now, they go for the offense.
Ito, mahirap na to gagawin nila dito to control these waves. It's gonna be very difficult.
No, Feather Strike, the Lord is marching in. May way pa sa ibaba.
Oh my God!
Oh! Damage!
Petrify!
Napatay nila si Kyle TZ pero si rito lumalaban pa. Sapat pa yung kanyang damage. Wala na si Lord JM. However, X-Nova jumping in. Nasaan yung Tsunami Slam? Wala pa sila maharap na target. Nakaharang si Birds sa APBREN. Tutumba na si X-Nova. And tower lock na ang Team Falcons. Mamamatay pa Super Marco? Hindi! Sila ang makakakuha ng game number 1.
Maganda yung control na pinakita doon.